Mga halamang pangtaboy ng masamang espiritu na sinasabing dapat mayroon kang tanim nito sa iyong bahay. Madre de Agua, kakawate. Madalas itinatanim sa bakuran para magsilbing spiritual barrier laban sa mga maligno, aswang at engkanto. Ruda, rue. Isa sa pinakasikat na halamang pangontra, makulam, barang at masasamang espiritu. Karaniwan ding ginagamit sa mga cleansing rituals at pangsuob. Bawang, garlic, pangontra sa aswang at masasamang espiritu. Maaaring itanim sa paligid o isabit sa bintana o pintuan. Buntot pusa, foxtail or Acalypha. Pinaniniwalaang may kakayahang maglinis ng enerhiya at magtaboy ng bad spirits. Madalas na itinatanim sa harap bahay o bakuran. Alagao, may kakayahang magtaboy ng espiritu at negatibong enerhiya. Ginagamit sa mga probinsya bilang pampausok sa bahay para itaboy ang malas.